Hello po guys, welcome po sa aking YouTube channel. Para po sa video pong ito, mag-unboxing po tayo ng Realme C30. Bago po muna tayo magsimula, sana po suportahan niyo po itong aking YouTube channel. Subscribe na po kayo at pindutin niyo po ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong upload na video. So, magsimula na po tayo. Wala nang edit-edit, direkta na po tayo. Well, kung makikita nyo po, ito po ang box ng Realme C30. Sa likod naman po, makikita nyo yung specs niya. Ayan. Naka-processor na siya ng Unisoc T612. Manipis din po siya, 8.5 mm. Then, 5,000 mAh na po ang kanyang battery at 6.5 kanyang screen. Well, para po sa memory naman po niya, ang variant na to ay naka 2 GB 32. And then, sa kulay po naman niya ay bamboo green. Yan po ang kulay po niya. Well, sige. Well, napakapal ng ano niya, ng box niya. Pag bubuksan niyo po siya, slide lang po na ganyan. Well, hugutin lang po natin ng ganyan. And then, sa una, makikita niyo po itong mini box. Yan. Dito po nakalagay ang mga paperworks. Ito po. Information guide at quick guide. Yan po. And then, dito po makikita po natin yung kanyang pin ejector. SIM ejector tool. Ayan po. Yun lamang po ang laman yan at wala pong free jelly case po yan. At ito po yung phone. Yan. Uy, nakabukas na pala siya. <laughs> Isang tabi muna natin. Tingnan po natin yung nasa box po. Meron lamang po siyang charger. Yan. Realme 10 watts lang po yan. Then ang kanyang charging cable ay Naka micro USB lang po siya. Ito po, ayan. Makikita nyo po, micro USB lang po siya. Well, tabi na lang po natin muna. At tingnan na po natin yung phone. Yan. Yan, tingnan nyo, maganda. Maganda po siya. Titingnan nyo. Yan. Bamboo green po. Yan po ang kulay ng bamboo green. Meron po siyang parang straight line na nakaumbok siya eh. Yan, may texture that yung Realme logo po. One camera lang po siya. May flash. Yan po ang screen niya. Well, tingnan natin. Ayan. Sorry, nagpo-focus pa ang camera. Yeah. Ang specs nga pala po nito ay yung 6.5 po ang kanyang screen na may resolution po na 720p by 1600. Then, tingnan po natin sa right side. Diyan makikita po natin yung volume rocker, tsaka po itong power key or yung then sa baba naman po yung headphone jack, microphone, yung micro USB charging port at yung speaker po. Ayan. And then dito po sa left side, dito mo makikita yung SIM card tray na may dual nano SIM at one memory card slot. Sa taas po ay wala. Pero kung makikita nyo po yung bezel niya, ay yung side niya, square type na po siya, box type. Kumbaga, para na po siyang iPhone look yung kanyang pagka-box type. Well, ayan po. Sa camera naman po niya ay ito po. Yung front po niya ay 5 megapixel. At then sa likod naman po ay yung 8 megapixel.
Well, ayan, buksan po natin ang loob. Ayan. Makikita nyo naman, no, mabilis naman yung i-touch niya. Well, nakaano nga po pala to, 120 Hz touch sampling rate. Hindi po refresh rate, touch sampling rate lang po. Para po pag pinindot po natin, mabilis po yung response. Ayan. Tingnan po natin yung kanyang specs po. Ayan po. Naka Android 11 na and Realme UI version Go Edition. Octa-core processor, 2 GB RAM, at 32 GB internal memory. Ayan po. Natin ang Android. Ayan. Android 11 na po siya. Well, tingnan naman po natin yung kanyang camera. Ayan. Po ang camera niya. Tingnan po natin yung kanyang mga settings. Ay, sa more. May pro, may pano, may time lapse, at saka may night mode. May portrait mode. Ayan. Photo, video. Sa video niya, pwede po siyang mag-shoot ng up to 1080p by 30 frames per second. Back camera niya po ay 8 megapixel po siya. At ang front, ang selfie camera naman po niya. Yan. 5 megapixel lang po. Yung front facing camera po niya. Maganda naman po ang screen. Mabilis naman siyang i-touch. At yun, napipindot naman yung kanyang power key. All working naman po. Next time, i-game test naman po natin siya. At yun lamang po. Salamat po sa panonood. Sana po i-supportahan niyo po itong aking YouTube channel. At subscribe na rin po kayo. And hit the notification bell para po sa latest ng iba pang mga video. At like and share na din po. Salamat po at mag-comment na din po kayo kung nakatulong po sa inyo to. Maraming salamat po. Bye.